Ay habang tumatagal kasi po ay lumalala. Wala po silang assurance na magiging okey ako 'pag ako'y nagpa-opera. Di pwede daw pong mag-bleeding, mamamatay ako o kaya ma-paralyze na lang ako.
Kung hindi ka nakakita niya sa ano, kumbaga ang usapan na lang namin kung hanggang saan ka na lang tatagal kasi hindi naman namin kaya magpa magpa-opera eh.
Sa Facebook. Opera.
Grabe naman.
Eh, eh wala eh, wala kami choice eh.
Sir, totoo po kasi biruin niyo nag ako, semi-private hospital po 'yan. Tapos ang sabi ng doktor ay five opo.
Hopeless na. Okay sa kanya.
Bigat kita.
Mabigat ulit konti. Oh, nawala na. Kaya na.
Ah, aray masakit. Masakit sa masakit siyang mangalay.
Hanggang dyan lang po. Hanggang dyan lang po sa may tindahan na blue.
Sa may
Tindahan na blue.
Kuya medyo okey na akong lumakad.
Yung lakad niya ano, parang naiiwan yung isa.
Sige po, okay na po.
Kuya medyo okey na akong lumakad. Hindi pa nahihilot yan.
Ba't, ba't kanina?
Ano eh, yung paa ko ay uma umiigkas, umaangat. Dapat binidyo mo ko bago hindi pa ako nag
Eh, kala ko di ka hilutin dahil sa kamay mo eh.
Hindi, eh, hindi naman na nga daw ito ito.
Akala ko yan ang concern mo kanina.
Hindi, yung ang concern ko ay yung ano, yung spine ko.
Kaya di ka pinabidyoan.
Yung spine ko.
Sige po.
Masakit lang siya kuya dito kasi nangalay siguro. Pero yung paa ko, ano, iba na yung paa ko.
Mm Sige. Gumaan. Exercise pa lang yan, ma'am, ha? Wala pa yung hilot.
So, game. Akin ako na. Madam na paano ka, madam?
Ay, hindi ko boss sure kung anong pinagmulan.
Huwag na, boss. Pogi na lang po.
Di- Dito ka harap, madam.
Higa ka dito, madam.
Paano po?
Higa po kayo. O, ano po nangyari? Oh. Ano nangyari?
Hindi, hindi ko po alam kung anong pinagsimulan nung nararamdaman ko. Nung magpa-check-up lang po ako unang-una, eh, sabi po ng doktor ay UTI, arthritis, hanggang sa lumala.
Mm.
Nagpunta po ako sa espesyalista.
Mm.
Um, dun nila nalaman na ah, ni-request po nila na magpa-MRI.
Mm.
Nagpa-MRI po ako, lumuwas ako ng Maynila. Tapos dun po sa Quezon Province.
Tiga saan po kayo? Okay. Walang MRI doon?
Meron sir, kaya lang malabo at saka matagal ang resulta.
Ah. Huwag na sir kasi ma'am. Pogi, pwede na po.
Tapos ano po, nung magpunta po ako dun sa doktor ko sa Lucena, siya po yung bumasa nung MRI ko kasi siya yung nag-request.
Mm. Opo.
Ay na sinabi niya po na may ano, herniated disc.
Mm-mm.
For operation daw.
Hindi pa po operation ay opo, sinabi na niya. Tapos nagpunta po ako sa isang ospital.
Pinabasa niya ulit. Second opinion.
Mhm, parang nagpa-second opinion. Tapos ay hab opo.
Specialist na rin to, ma'am.
Ay habang tumatagal kasi po ay lumalala.
Mm.
Dahil yung ano, naging ano po kasi ako, eh, barangay treasurer po ako ng limang taon.
Mm.
'Di lagi po nakaupo.
Paul. Sige lang, ma'am.
Bale ano na nga po yun, eh, bale dalawang beses na po ako nagpa-MRI, eh. Mhm.
Tigas ah.
Tapos?
Eh, kasi sir, luma na yung isa kong MRI, eh, nagpa o second opinion po ako.
Mm.
Ay ni-request po uli ng panibago.
Pero mamimigil.
Ha?
Parang
Tapos, puta dalawang MRI. Eh di, ang laki na ng gastos nito, boss.
Parehas dalawang bonus ko nga yun, eh.
15 po at saka yung unang-una is halos magkasunod.
Dalawang bonus ko sa trabaho. Dalawang taon yun, eh, isang taon tapos isang taon uli.
Kasi gusto nila updated, eh. 'Pag magpapa-check-up ka gusto nila updated yung resulta ng MRI kaya nakadalawang MRI kami.
Mm. Ubos nga yung aking ano, yung kini kinikita ko sa trabaho sa kanya lang napunta.
Sir, if you don't mind, ah, anong trabaho niyo, sir?
Construction.
Bigat ng 15 mil na yun, saka 10. Bigat nun. Dapat hinanap mo na lang ako eh.
Eh, late late na nga po, eh, naka nag gumastos na ng gano'n ng
Naghati na lang sana tayo. Ah.
Ano, ah, ano ano kung hindi ka nakakita niya sa ano, kumbaga ang usapan na lang namin kung hanggang saan ka na lang tatagal kasi hindi naman namin kaya magpa magpa-opera, eh.
Sa Facebook. Opera.
Grabe naman.
Eh eh, wala, eh, wala kaming choice, eh.
Sir, totoo po kasi biruin niyo nag ako, semi-private hospital po 'yan. Tapos ang sabi ng doktor ay 5 opo, at saka wala po silang assurance na magiging okey ako 'pag ako'y nagpa-opera.
Hopeless na.
Di puwede daw pong mag-bleeding, mamamatay ako o kaya ma-paralyze na lang ako. Opo, sabing gano'n.
Mm,
Kaya hindi na po namin tinuloy yung op yung opera bagama't may schedule na, ay hindi po namin pero nung una susugal kami sana. Eh, kaya lang nung dalawang doktor na po yung nagsabi ng gano'n, hindi na po namin tinuloy, iniatras na namin.
Kung nagkataon, saan kayo kukuha ng budget?
Yun ang wala, mangungutang.
Ano po, meron po kaming parang konting pag-asa kasi yung yung governor po dun sa amin sa Quezon ay binigyan niya ako ng guarantee letter kasi sa barangay po ako nagtatrabaho.
Ano yun?
Parang bibigyan niya po ako ng pabor through guarantee letter, pero hindi pa rin po yun lahat.
Ah, tignan niyo to ah. Magkano daw ang price yan? Pag inoperahan?
Sabi po nung ano is 500 pataas.
Punta ba sa atin si?
1 million.
Opo. Kasi meron daw po yung implant,
Di ko alam.
Naliligo pa lang siya ba?
lalagyan ng bakal. Lalagyan siya ng implant dito sa aking spine.
Susundo ko sana si Kaito. Ano oras labas niya? Hindi papasok na.
Oh. Tutok mo dito kay sir. Ina, yung mga nagko-comment dyan, ngayon yung sabihin sa akin, namimili ako ng customer. Sir, tutok mo. Sir, ang trabaho mo, sir?
Construction.
Ma'am, ano pinagkakitaan mo?
Sa ngayon po ay wala. Dati po ay barangay treasurer pero honoraria lang po yun.
Hmm. Ngayon yung sabihin na ano, hindi, lagi nagko-comment eh, pinipili ko lang daw yung mga may pera. Kasabay ni na ma'am kahapon, ang dami. May mga gu- may mga willing na magbayad, hindi ko tinanggap. Kasi hindi pa ready. Mag-comment lang kayo dyan na mag-comment sa mga gusto lumapit sa akin. Mag-comment lang kayo. Tapos mag-message, message. Huwag kayo pumunta. Good luck pag gumaling kayo. Ah, di ba? Pumunta kayo dito, kausapin niyo muna yung team ko. Di ba, Teno?
Opo. Kasi ina ina-accommodate naman lahat ng ano,
Kasi,
Hmm.
pasyente.
Syunga-syunga yung mga nandiyan sa comment.
daming comment eh.
Nagpapiti na kayo, ma'am.
Yes po, ah, bale na ako po ay nag-PT ng 6 months sa dun din po sa Quezon. Ano po yun, eh, kaso na medyo naging okey po ako dun nung mag-therapy ako, ang problema lang, naaksidente po ako.
Ayan naman yun.
Oh, ito po, naaksidente ako kasi yung sinasakyan kong jeep ay tumaob.
Swerte mo, no?
Sabi nga po nung mga kasama kong treasurer, i i inano ko na daw po lahat ng anong tawag dun, sinalo
Sakit.
Ito yung may tama.
ko daw.
Ito. Tumanhid, oh.
Ano yun?
Sige.
Ano yun? Ano po yun?
Manhid. Chinecheck ko lang.
May ano
Sige, ma'am, dapa.
Expert.
Spine.
Paano niyo po ako nakita?
Ah, una po ni-refer sa ako nung kasama ko po sa munisipyo, ni-refer niya po ako sa inyo.
Galing na rin daw po dito.
Opo, yung kasi yung kapatid daw po niya ay hindi na nakakalakad.
Hmm.
Sabi niya, i-try mo, binigay niya po sa'kin yung address niyo tsaka opo.
Nakalakad na daw kapatid niya. Sino?
Hindi ko lang ano po, eh, ang pangalan po nung kapatid is Norman, pero hindi ko po alam yung eksaktong, ah, ano nga bang
Marami na napalakad doon si ganyan. Norman.
ang kap kapatid po yung Norman, matangkad na lalaki.
Baka yung
Na med opo, na medyo kulot.
maitim.
Norman Black.
Hindi po.
No, Norman Black. Hindi, joke lang. <laughs> Hindi, parang naalala ko siya. Yung hinati dito nung naka ano, naka...
Hindi na daw po yun nakakalakad.
Yun po ata ma'am yung ano eh, yung hinati dito ng ambulansya.
Ambulansya?
Galing ng Quezon.
Ay baka Tapos ngayon daw po, eh, okey na.
Yun po yun. Kasi kung galing sa City Hall, ang bilis eh.
Tapos binigay niya nga po yung address niyo tapos yung F FB page niyo.
Hindi, kasabot ko yun.
Ha?
Kasabot.
Ah, kasabwat mo.
Opo. Ikaw dito, madam. Tagal ka ng t-shirt. Dapat.
Ayan, wait lang po. <laughs> Ang hirap gumalaw kasi nangalay yung aking likod.
Tara mo, sir. Cut mo muna, friend. Uy, sa mga ano dyan, makakapanood yung mga less budget, yung mga walang pang-opera, tapos ganito yung sitwasyon kina sir na nagbitaw na ng salita na, sige, kung hanggang sa kanilang abutin, parang tinanggap naman yung pagkatalo nun, boss. Grabe naman yun. Share nyo tong video na to ha, kasi baka mamaya hindi lang sina sir yung may ganong sitwasyon. Tulungan natin.
Sa huwag na kayo mangarap, hindi nyo makikita yung charity ng grupo namin dito. Hindi bida-bida yung grupo para magpakita ng mabuting gawa sa Facebook. Kung gagawa kami ng mabuti, sa amin lang yun. Saka sa mga nagawan ko ng mabuti, subukan nyo mag-comment, ibablock ko kayo sa page. Pag sinabi kong secret natin, atin lang yun na, atin-atin lang. Hopeless daw talaga to, ma'am.
Sabi po.
Ilang taon na yung sakit niya?
Ilan taon na to, ma'am, sakit mo?
Bale, okey pa po 'yan noong 2019, eh, lumala lang po 'yan ay ng 21, 22 hanggang sa ngayon po parang magti-3 years na pong lumala.
Paul, saan yung matigas mo na nahawakan, boy? Kanan? Tupi mo nga to, ma'am. Di naman ah. Ganunin mo nga.
Konti.
Sige nga. Pa, pa, ano ma'am, pa, pababa. Sige, tupi mo. Hindi naman yung galing sa gitna. Wala yan.
Uy, saglitin mo muna.
Sige na. Baon mo lang, sige. Simulan mo dito. Mm, Pasok! Pawa mo kuya, tamo. Tamo, umiimpis na yung lamig. Ayan, tamo. Oh.
Oo.
Ginalaw ba natin?
Mhm.
Dahil hindi. Layo, no? Hmm, patay. Ito na lang yung manido. Ayan, oh. Ayan, oh. Dito na, ito, nabuhay yan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Uminit na eh, 'no?
Oh, ayan, oh. Tanungin mo si ma'am. Na, ma'am?
Mm.
Hmm, mamaya pa yan. Ayan, oh, umimpis na, oh. Ayan, oh.
Ito na init na.
Pwedeng huminga muna.
Sige lang, ma'am.
Pwede kang sumigaw, madam.
Bing, diinan mo. Ganyan, oh.
Dati.
Ito, sa ito, ha? Dito. Bigay mo bigat mo. Bigay. Tapos ganun-ganun mo. Masarap, masakit.
Maginhawa.
Patay, wala na, nakapasok na sir. Diba, nag-antay ka, nagpuyat ka lang. Oo, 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 iiyak ka! <laughs> ah! Tunay na lalaki ng asawa! Woo! Ingat, sir. Wala pa, wala pa.
Wala pa, sir.
Ba't umiiyak ka? Oh, oh, may iiyak din dito. Oh, bago. Oh, may iiyak ka!
Hindi, ay, inaantok ako eh. Inaantok ako.
ha? Ano? Hmm? Mamaya pa, hindi pa yun tapos. Ugat pa lang yung naipasok ko. Ba't naiyak si sir? To. Sabi niya nga, sinuko niya na daw. Sabi niya, hanggang kaya na lang daw ng asawa niya, sige tanggapin na lang daw kasi wala daw pera. For two years, hindi daw nawawala yung sakit. Tanungin natin ngayon si ma'am. Ma'am, masarap, masakit.
Masarap po.
Patay ka, kuya. Yari.
Uuwi kayong asawa mo, ano, sexy na maglakad. Yeah!
May isang nakangiti.
Baka mo to, kuya. To. Ito. Pag hinimas mo yan dyan, ako po, masarap ng himasin yan.
Nandito na lang yung lamig niya, sir. Siguro sa lamig na lang nandito.
Kalma ka lang. Mamaya, palalakarin natin ito ng diretso. Wala, umiiyak ka din! Bakit na paano kayo? Kalma lang. Two years, maga yung ugat kasi nakaipit dyan sa part na yan. Yung sinasabi nilang hopeless. Ba't sinabi kong basic? Hindi naman kasi ako doktor. Kung ang nagsabi niya ng hopeless na yan at wala nang pag-asa doktor, manghihilot ako eh. Basic. <laughs> yan o, kahit ganyan-ganyan mo yan o. Yan o. Wala nang, ay, meron pa, konti. Ito oh.
Sa paa ko na.
Oo, ayan o.
Ito.
Yan o.
Oo. Pero kanina hanggang dito ito malamig eh.
So, antayin lang natin si John Paul. Kasi itong editor ko, hindi natin pwedeng, ano yun yan eh. Bakit ma'am?
May ginawa ba, ma'am? Nawala talaga yung dito.
Wala pa yan ma'am.
Mahirap eh.
Ugat pa lang yung pinapasok natin, so inaantay pa lang natin si John Paul.
Meron pang mabigat-bigat dun.
Oh, ma'am, yung nandun yung nakakapa ko rin kanina medyo parang bukol na ano, matigas.
Ayos ka lang ma'am. So eto, hindi natin siya kasi pwedeng hinay-hinayin. Bakit? For two years sir, may laman na yan sa loob.
Meron na nga po kasi yung una po dun sa lo sa unang check-up, nakita na po nila na meron na may laman na.
Hmm. Oh. Baka may laman na lumuwa. Meron nga. Eh, pinasok ko na kanina pa.
Meron nga ho, yung ano yun, parang yung fluid daw po ay naging laman, nabutas.
Wala pa kasi si John Paul eh. So, in- pinasok, na, pinasok naman namin, na, naman namin yung mga ugat. Sign na makakapaglakad na maayos. Ma'am, tihaya ka ma'am. Titingnan natin kung makakalakad na maayos. Ma'am, buka ko ma'am.
Lalakad?
Kaya lang, ma'am. Kalma lang, ma'am. Taas mo to. Diretso lang.
Ganun, ma'am. Yan.
Baba. Taas ulit. Walang masakit sa likod?
Konti.
Kumukonekta sa likod?
Hindi.
Yung isa ulit. Isa pa. Kumonekta sa likod?
Hindi. Dati dati po, ito 'pag itinataas ko kasi may ex may exercise akong ganyan dun sa therapy ko.
Mm. Sobrang sakit dito. Mm. Sobrang sakit.
Masakit, malanit dito mula dun sa taas hanggang ibaba.
Opo.
Parang mapupunit.
Opo.
Ngayon wala na, wala na.
Ugat pa lang yan, hindi pa tayo tapos. Ilalak pa natin yung buto.
Nilalamig ka, ma'am?
Ha?
Nilalamig ka?
Nagugulat pa katawan niya.
Nanginginig siya eh.
Ano, nilalamig ako.
Sabi niya.
Ano, Pern? Try natin to. Tulong ka. Sige, Pern. O, ayan ah. Ganito kayo kalakas sa amin. Editor ko tutulong pa.
Dadapa ulit.
Abangan ang editor. Ito na po yung editor.
Ma'am, oh, nag-iwan pa ng luha, oh.
Ipapakilala na namin. Pinaka-pogi. Dalawa yan.
Hindi, tumulo lang yan.
Mamaya kumalma ka dyan. Kami na bahala sa'yo.
Papasok yan ha, papasok yan. Kalma. Kalma.
Yun, oh, ang sarap. Tunog. Ayaw ah.
Ano yun? Simple lang masakit nito eh, tapos isusuko nyo.
Eh, wala na eh. Wala nang
Oh, baka may same story kayo kay sir. Andito yung team ko. Kahit anong trabaho nyo, tanggap kayo dito. Kalmahan mo ha.
Mm,
Alam ko talaga yun ayusin. Boss, ba't nagtatago ka sa camera, boss? <laughs> wow, mystery. Iba.
Yeah.
Boss, akala ko ba, boss, ano? Excited ka magpakilala.
Hindi ko alam.
Ayaw mo?
Hindi ka pinaalala pa rin katulad ng ginawa nila sa akin.
Ha? Hindi, pinakilala namin, nagtatago talaga. yun.
Pinakilala nila ako pero hindi na palabas.
Anong laban yan? Kahit ipakita mo mukha yun, igudgud mo yung camera, editor yan eh. Baka makita. <laughs> Sige ma'am, dapa po.
Alam di. Daing.
Hirap na ng trabaho natin. Kasi andito kami.
Sulit yung puyat.
Totoo saan yan, Parn? Partida yan, puyat pa to. <laughs> Pogi pa din.
Ilang oras tayong gising?
24.
16 hours to 24 hours. So 16 hours na.
Pares kami ni Pearl.
Paras kami na ito eh. Dumating siya, gising ako.
Bossing, pakalmahin muna natin si ma'am ha.
Ah.
So, hindi pa, hindi pa pwede.
Pwede na mag-jogging sir.
May kulang pa yan. Ibabaon pa yan ng tuluyan. So, wala pa kasi si John Paul, may pinuntahan. So, unahan ko na kayo. No advance payment sa grupong to. Ang checking in booking libre yun. Pag nagpunta kayo dito, nagpa-book, hindi masasayang yung punta nyo. Bibigyan kayo ng exercise for free. Ayaw nyo? Dog!
Ba't parang naluluha ka, idol?
Oo. Hindi, ano talaga, tantalizing eyes talaga ako. Normal yan. Kaya kaya ako, lalapit ako sa kaliwanag. Nagsashine talaga yung mata ko pag ano na sinahanap ko. To, to, ba't nagluluha ka, idol? <laughs> so, paano dyan muna kayo? Pagpahingahin muna namin si ma'am, ha? Please, walang mag advance sa page ko kasi hindi ako yun.
Akin na yung jacket ko. Lamig.
Kung sino man ang mag-text, mag-chat, manghingi ng advance payment, hindi po kami yun.
Patungan mo lang po siya.
Pag kasi team, team namin, nalaman namin na may nanghihingi.
Gumagaya.
So far, wala pa naman, pero wala talaga, ha? Kung gusto niyo magpa-scam sa mga scammer, idiretso niyo lang dito yung pera niyo, ha? So, God bless sa lahat. Congrats sa mga kumain. Uy, sige pa rin. Uy, tutok mo pa. <laughs> Ito, Paul.
Napanood ko.
Kaso dyan, boy.
Ko lang kung baka kasi na ng spinal.
Nurse yan, kuya. Nurse. Sa Dubai. Hindi ka na nag... Ano? Dubai ba?
Paalis nga dapat ako ngayon.
Ba't
Salamat sir.
Antay ako ng visa.
nandito ka pa?
So, paano? Same old story, pagpahinga natin ng 5 minutes, then after that, paglakarin natin. Pero kanina pa ito nagpapahinga eh. Kahit sabihin mo na kakapasok lang, naipahinga na before eh, di ba? Hirap siyang tumayo kanina, tama? Parang,
Hirap tumayo, hirap lumakad.
Ang reality.
Ma'am, pagpapahingahin naman kita eh, ha? Tagilid. Tagilid, ma'am.
Tagilid na.
Yes po, tagilid.
Yan, sir, dahan-dahan.
Upo. <laughs> sorry, ma'am, sorry. Tagilid. Upo, ma'am, upo.
Mm. Dali.
Ganyan lang ha, ganyan lang ha.
Ganun ba siya kabilis tumayo?
Tayo, ma'am.
Mm.
Tayo.
Yes po.
Kang ko, ma'am, ha?
Oh, asa na mahirap?
Mm. Ganda na.
Maganda na akong tumayo.
Yeah! Punta dito, ma'am. Punta ka dito, ma'am. Ma'am, lakad ka papunta dun, ma'am. Oh, huwag yumuko! Huwag yumuko.
Ay, huwag mama.
Ay, baw- bawal yung muko.
Bawal yun.
Ay, yung parang, ibaba mo daw yung aking.
Balik. Ma'am, punta ka dito, ma'am.
Parang nas, para ako nasanay na ng ganung lakad.
Patayin muna natin siya ng 10 minutes yan. Hayaan natin mag-flow. Kasi for 2 years naipit yan. Pero ta- sample, ma'am, lakad ka papunta dun, ma'am.
Then, hanggang doon.
Yes, ma'am.
Maganda na akong maglakad.
Balik ka dito.
Ano sabi ko?
Maganda na ng konti.
Ako sabi niya siya.
Anong ginagawa ko?
Halika dito, balik ka dito.
Ano nangyari?
Injured.
Asan ang pilay?
May ganyan, sa akin din ganyan ako.
Wala ba?
Pero nung talagang
Ah, Tanungin mo siya.
Wala?
inayos mo, yung ginawa ko,
Hindi na?
Okay na.
since nasa take ako ng supplement, ang ganda na.
ah, iiyak.
Wala na akong
Ano, naiyak mo. Tayo ka doon 10 minutes. Ay, hindi. Dito na lang para hindi ka malamigan. So, tapakan mo to.
Pwede na ba ako, sir, magbihis?
Yes po. Huwag yuyuko, kami lang.
Ano ba ang doon dyan?
yun nga, yun.
Naasiwa.
Madam, tayo ka dito, ma'am.
Yun yun, Taga
10 minutes.
Ha?
So, pagpahingahin muna natin.
Sabi ng doon niya, ano?
Tapos, pauupoy namin ng 5 minutes. Diyan muna kayo.
Oo.
Ulitin ko, kung may mga kakilala kayong ganito na walang budget.
Ano?
Kasi ang asking price is 5, ah, 500,000 to 1 million.
Sabi niya.
Yung Team Tonyo, kaya ko to binuo.
Sabi talaga to eh.
Kasi para dun sa mga taong yun. Yung mga natatanggap namin ng mga mga ano, ng mga bonus, yung sa mga pera,
Yes! Yung mga dollar,
Sa baso, sa
yung mga
dollar,
baso, sa baso.
dollar. Ha?
hindi yun yung tinatanggap namin. Tip lang yun.
Okay. Ha? Asan yun, boy? Asan yun, boy?
Hindi namin hiningi yun, kusa nilang binigay.
Mm.
Naka?
Pero yung Team Tonyo, para to dun sa mga less budget. Welcome din kat kahit may pera.
Nakaraan solid dito eh.
Kasi hindi ko naman in-expect na dadayuhin na kami na may mga pera.
Nag-ano kami, tigo 150.
Alam alam to ng mga nag alam to ng mga tao.
Sa niya
Ah.
Paul, wait lang. Alam to ng mga taong unang pumunta dito.
Yung unang target ko, yung mga less budget. Nataon lang na yung mga, mga pera na isali. Welcome din sila, syempre. <laughs> Diba? Diba? Welcome din sila. Ganun. Oh. Pero, mas, walang priority dito. Lahat pantay-pantay. Kasi yung mga mayayaman na yan, yung mga opisyal, yung mga negosyante, believe me, yung pera nila pag tinamaan ng ganyan, wala ring magagawa. So lahat welcome, pipila kayo kahit anong trabaho nyo. Pantay-pantay kayo pagdating dito. So paano? God bless sa lahat. Cut mo na. Ingay.
Yung ganito talaga eh.
So, gi- <laughs> so game after two years po, hopeless case, ah for operation, 500,000 to 1 million daw ang asking price pero hindi na pa-operahan because of lack of budget.
Kunin mo na yung 500,000 na lang, huwag na yung 1 million.
500 na lang oh, 500 pesos.
Oo.
So ito, narinig nyo naman yung kwento ni Sir. Please, pakishare nito kasi baka mamaya hindi lang sila yung may ganong sitwasyon. Open yung bahay ko para sa inyo. Huwag kayo naniniwala dyan sa mga comment na pera-pera lang.
Maniwala ka dyan, Paul.
To! Tarangin mo to! Magkano binayad mo dito?
Ano, isang daan.
Ang ano? Case to case basis. Tapilok, tuhod, balikat, carpal tunnel, donation yun. Maniwala kayo dyan sa mga comment, marami kayo mapapala.
Relax lang sir.
Hindi, kasi yung iba kasi, na less budget, nai-intimidate na pumunta dito kasi akala kasi malaki binabayad.
Malaki binabayad.
Ang ini-schedule lang dito, backbone. Kung ang problema nyo, hindi naman backbone, donation lang yun. Wala kayo. Pumunta. Isin nyo yung sakit nyo, no?
Hindi ko magalit.
Madam, tayo ka, madam.
Ayusin mo, six years. Ano nga, six years. Diba?
Tayo, madam.
Yung kamay po, layo wag ng pansin. Hanggang doon ulit, kuya.
Eh, dyan lang sa blue.
Maganda na ako, kuyang lumakad. <laughs> Kaya lang medyo malaki yung tsinelas ko. Alis na.
Sige po.
Wait lang.
Hindi ka komportable sa tsinelas, ma'am?
Po.
Hindi ka komportable sa tsinelas?
Oo, malaki kasi.
Ayun.
Parang na ano lang kuya, parang nasanay lang na ganun yung paa ko. Kaya siguro,
Ilang taon yan?
ano, siguro mga four. Magpo-four na.
Four years. Oo. Naninibago pa yan.
Parang first time pa lang naman, di ba?
Mm.
Okay na ako kuya.
Uy, ano pa yun?
Ah, gumaan na raw lakad niya.
Solid na. May tira pa pa yun sa video.
May, may konti pa raw.
May kon hin- parang ano lang, pa, ano, parang ako curious lang maglakad.
Ano pa yun? Ikaw pa yun sa video.
Naninibago.
Pwede na.
Solid na.
parang ano, ang tawag doon, parang pakiramdam, oo.
Naninibago po. Oh.
Naninibago pa siya.
Madam, ito madam. Ito. Hindi kasi ako yung magpo-post ito. Hindi ako yung nagdidesisyon pag ipopost or hindi. Kasi kayo yung bida dun eh. Kayo naman yung nakaramdam eh. Ma'am, ipopost na natin to, hindi pa.
Ipo-post na natin o hindi?
Ah, ipopost.
Pwede, pwede.
Sige po.
Para makapag-share ka ng ano.
Tapos para ano, mak- makikita yan ng mga fri- ano ko, <laughs> itatag ko yung mga friend ko, di ba?
Yan.
Mag-aano yan sa Quezon, o di ba?
Magugulat.
Meron sa, sa matutuwa sila. Kasi
God bless po. So, paano?
Mga hopeless.
Ikat na natin. Ayun, nanginginig pa si madam po. Nanginginig pa. So, paano po? God bless po. Ah, testing pa natin. Ito naman, kasama namin yung isa naming nag-viral video.
Namon.
Six years naman yan. Ma'am, kamusta na?
Ha? Okay naman ako.
Nakapagtrabaho ka na ulit?
Oo naman.
Hmm, panis. Pern, balik mo dito. Ano rin yan? For operation din yan. Pag may ganito kayong case, please. Kung medyo bata-bata pa yung sakit niya, dali nyo na dito, ha? So, paano? God bless sa lahat. Congrats sa lahat, ha?
Singingit na lahat si boss.